Paano tayo makabili ng Matic Coin sa ating Gcash using GCrypto? Panoorin niyo po ito. So hanapin natin yung GCrypto. I-click lang natin dito view all service. Tapos hanapin natin yung GCrypto. Ito po, GCrypto. So i-click lang natin to. Tapos ang gagawin, kailangan dito yung GCrypto mo, kailangan mo i-verify. Sa akin kasi verified na itong GCrypto. Ang gagawin mo dito ay kung wala pang laman yung GCrypto mo, kailangan mag-top up ka. So ako nag-top up na ako dito at nabili ko ng ano to, B N B. So i-click lang dito top up kasi maglagay ka ng amount, no? Halimbawa five hundred, top up tayo. I-click natin dito continue. Tapos i-click lang dito five hundred. So depende yan kung magkano yung i-top up mo. So yan, successful na yung top up natin. So i-click natin dito yung done. So tingnan natin dito kung pumasok na. Okay, back to success. So, i-click natin dito, back to GCrypto. So meron ka na dito five hundred na top up balance. Okay, trading wallet. So pang trading mo. So ngayon, ibili mo ng Matic. Uh, i-click lang natin dito trade. Bibili tayo ng Matic. Hanapin natin dito yung Matic. Yan, ito po. Ang price ng Matic is thirty-two point six three. I-click natin dito Matic. So dito na. Ang selling price pala niya, kung magbenta ka is thirty-two point six four. Ang buying rate niya is thirty-three point nine eight. So okay pa, pa rin yan. No? Pwede pa rin tayo makabili. So pindutin natin dito yung mata para makita natin. Yan. Wala, wala pa tayong Matic zero, no? So ang gagawin natin dito is bibili tayo, no? Mag-buy tayo. So naka-top up na tayo ng five hundred, ibili natin yung uh, five hundred ng Matic. So i-click lang natin dito buy. Okay. So enter natin yung amount na five hundred. Ang price na is thirty-three point nine seven eight. So ang mabili natin is fourteen point seven one Matic. So i-click natin dito buy Matic. Yan, successful. Tapos click no back to GCrypto. So meron ka ng fourteen point seven one Matic. So nabawasan siya ng gas fee. So ngayon, ipapasok mo yan doon sa Trust Wallet mo. Okay? So yan, yung nabili mo. So punta ka na ngayon sa Trust Wallet. Trust Wallet. Yan. Yan, meron kong four thousand six hundred four. So click lang dito yung Matic. Click mo lang. Tapos i-click mo dito yung receive. Kasi ikaw tatanggap. So kung mag-send ka naman, i-click mo yung send papuntang Gcash, GCrypto. Ngayon, kasi kukunin mo yung Matic doon sa Gcash, kaya i-click mo dito receive. So i-click natin dito receive.
Copy natin. No, copy. Tapos punta tayo sa G-Crypto. Ito yung Gcash. Yan. Meron tayong fourteen seven one nine Matic. Click natin yan. Tapos ito po, send. I-click natin dito, send. No, send. Send mo. Tapos i-paste mo dito yung, ayan, enter address of recipient. No, wallet address yan. I-paste mo yan dito. Ayan, paste mo yung kinopy mo kanina. Yan, galing sa Trust Wallet. Tapos, yung amount, i-max mo lang. No, i-max lang natin. Max. So, yan po. Sabi dito, please send only Matic within Polygon. So, dapat, ang network niya is Polygon lang, no? So, ang kukunin mo dun na wallet address dun sa Trust Wallet, ito po, mag-ingat ka po ha. Dapat, ang nakuha mo dito na wallet address is, ang network niya is Polygon, no? Uh, ito, tingnan natin. Ito. Dapat Polygon yan, no? Polygon, Matic, Polygon. Ang network niya is Polygon. So, dapat Polygon ang Matic na, uh, Polygon ang network sa Matic na ano mo, na receive na wallet address. Na kasi pag mali yung wallet uh, network niya, sabi dito, to this address sending other assets or using a different network will result in loss of your asset. So mawala yung asset mo pag mali yung uh, network. Halimbawa, Matic B N B ang nasindan mo, mawawala talaga yung ano mo, yung coins mo or pira mo. So kailangan ingat, double check ka kung tama yung uh, Matic na Polygon yung network ang sisindan mo. Okay? So make sure na Polygon ang network. So i-click mo dito, I understand. Check mo. Tapos eh, drag mo pataas. Tapos click mo dito, send Matic. Send Matic. So yan. So send Matic. So nabawasan naman ulit ng gas fee, no? Naging fourteen point one one nine naman, nagawasan ng zero point zero point five, no? Nabawasan naman ulit. So may gas fee talaga siya, no? Uh, andun sa email pala yung authentication code, no? Mas na email pala, no? Authentication code sa email. Ito po. Um, ito, authentication code zero four eight three six six. Tapos double check mo na tama yung wallet address sa sindan mo yan. six F F ang last digit na sindan ko sa akin yan. I-touch mo lang para lumabas yung keypad. Na uh, i-touch mo dito para lumabas yung keypad. zero four eight, ano again? zero four eight uh, three six six. At, uh, three six six. Yan. Tapos, i-click natin dito, submit code. Yan. So, we are processing your sent request. So, hintayin lang ng ilang minutes, no? Kasi nag-process pa. So, nabawasan siya na, naman ulit siya ng zero point five percent. Okay? So, normal talaga yan, mabawasan ng mga gas fee. So, mga nasa siguro thirty, o depende, no? thirty, forty na gas fee. Depende din sa uh, kapital na binili mo, no? Kung maliit lang din yung binili mo, kung medyo konti lang din yung gas fee. Kung medyo malaki, malaki din yung gas fee. So, parang ganun, no? Mayroon kasi sila mga percentage. I-click lang dito, back to G-Crypto. So, tingnan natin kung nawala na. So, nawala na po. Nawala na yung laman natin ng Matic, no? Ang B N B na natira ko dito. So, check natin doon sa uh, Trust Wallet kung pumasok. Click natin dito, Trust Wallet. Check natin, pumasok na. Tingnan natin. Yan, pumasok na po. fourteen point two one one nine. Okay, fourteen point two one one nine pumasok kasi nabawasan kasi nasa mga thirty pesos yung ano, ang gas fee niya. Thank you for watching po.